Ito pa isang talented mga basic, kakaibang talent to. Tingnan niyo kung paano magpinta. Hindi gumagamit ng ano, ng brush o spray o kahit ano. Ito binubuhos lang na ipipinta niya na. Yan, o. Panoorin niyo mga kabisi. Dito madaming sayang sa klase ng pagpipintura na to. Ang galing naman na itong babae na to. Oh. Pipintura, tapon lahat eh, oh. Ang galing, oh. Nabubuo niya, oh. Galing. Grabe yan. Ganyan lang magsayang ng pintura. Pero maganda naman ang kalalabasan, no? Galing ni ate. Oh. Tapon lahat. Ayan na, patapos na, oh. Ayan, oh.